So ayun, magandang araw sa inyo guys. So ayan, papasok tayo ngayon ng Lourdes. Lourdes Lupi. Shoutout pala sa lahat ng taga Lourdes Lupi. <laughs> Lalong lalo na sa nag-request ng ating video, si Badet. Shoutout kay Badet at sa kanyang family dito sa Lourdes Lupi. So ayan, papasok na tayo. Yun. So, hindi naman na tayo dito bago sa daan dito kasi madalas naman tayong may deliver dito sa Lourdes. Minsan dito na din tayo dumadaan papuntang Pasay, papunta ng Sagrada hanggang Tikli. So ayun, punta lang tayo ng Lourdes, tapos pasya lang tayo. Tapos next destination naman tayo. So ayun, may sementeryo din tayo ditong madadaanan. Malapit na yung dito. Dito sa kanan ko, bangin yan guys, bangin. Buti na lang walang masyadong kasalubong kaya nakakailag tayo sa lubak. So ayan, bangin yan, oh. Ito na yung sementeryo, naku, makulimlim, sana wag umulan. Yan, sementeryo to. Hindi ko lang alam kung sementeryo to ng Bel Cruz o ng Lourdes. So comment down below guys. Ayan, hindi ko mapakita sa inyo yung parang overlooking dito eh. Walang mapwestuhan. Alanganin kasi yung pwesto natin. Ah, dito. Teka. Yun guys, oh. Ay, yung simbahan ng ano, ng Kulakling. Dun. So yun, sana kita sa video. Yun, oh, bangin yan guys. Yun, oh. Diba? So proceed tayo sa biyahe. Parang ano lang din to, Kaditaan Samay. Mataas na lugar din to eh. Ano to? Lourdes Aliomar Salvacion Lupi.
May naalala ako na nag-request ng ano, ng Aliomar. Pero mukhang uulan, baka hindi na tayo dumiretso. Pag-request ng Aliomar. Ay, ng Aliomar, ng ano, Lourdes. So, paano ba tayo mag-iikot dito? Ah, lipad. Naku, ang bagim. <laughs> So yun ito, ang alam ko Lourdes na to eh. So may pupuntahan lang tayo dyan na ano, magandang spot. Hindi ko nakita yun ah. Sakit sa puwet nun ah. Nakita yung ano, humps. Ang dagim oh. Sana wag umulan sa Ragay. Sana wag umulan sa Ragay. Ito, alam ko Lourdes to eh. So yun, shoutout po sa lahat ng taga Lourdes Lupi. Tsaka kay Badet, sa family ni Badet. Shoutout po sa inyo. Sana wag umulan sa Ragay. So may pupuntahan lang tayo dito na ano, magandang tanawin. <laughs> Ano kaya? Pero dyan lang naman yung sa una-unahan eh. So hindi naman siguro tayo abutin ng ulan. Tsaka may mga silungan pa naman eh. Pagka sakali naman ng ulan. Sana umabot tayo. Ayan o. Bukirin na tinatawag. Babagsak na yata yung ulan. Ito na naman tayo sa habulan ng ulan. Naku, umulan yata sa Ragay. <laughs> Paano tayo makakapag-ikot sa Salvacion? Umuulan sa Ragay. So ayan, ang tataas na kasi ng damo. Ang ganda dito eh. You know, tataas na kasi ng damo eh.
Ano, Bukiri. Salubong tayo sa ulan, guys. Babalik na tayo. Wala, maulan sa Salvacion ngayon, no. Barangay Alyumar. Siguro next time na lang natin ikutan kasi ayan na, oh, umuulan na. Saan ba tayo dadaan? So ayun guys, hanggang dito na lang yung video ko from Lourdes Lupi. So ayan. Pabalik na tayo ng Ragay. So ayun, shoutout na lang po sa lahat ng taga Lourdes Lupi. Maraming maraming salamat po.